Ngayon?
Yun na po ang itsura ni Ate L B. Bulag na po siya nung dalhin doon.
Kayo po ang nag-post sa Messenger?
Actually po, hindi po ako nag-post. Sa Messenger lang po, nag-message lang po ako sa mga kapatid ni Ate L B.
Hindi siya dinala sa pagamutan?
Hindi po. Kasi daw po nag-iipon pa ng pampagamot.
Kayo, nagka- nagkausap na kayo ni Dodong?
Hindi pa po.
Eh, pero titistigo siya para sa'yo. Nakalagay dito sa number four paragraph, nakita at nasaksihan ng dalawang mata ko na inuutusan din po ni Missus Ruiz sa pananakit, panggugulpi, paninipa, panununtok kay L B ang kasamahan namin na mga trabahador din na sina Patrick at J M. Ano po nagdala?
Ah, yung relative po.
Relative, hindi po yung mga Ruiz.
Yes po, sir. Yes po, Your Honor.
Ah, ito yung na-rescue na, naka, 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 nakatakas na.
Yes po, Your Honor.
Ayun.
Ako lang po ang hindi.
Ah, hindi ka nagreklamo?
Ay, ilan po kaming hindi nakasweldo nung, nung pong dalawa.
Kasi si Dodong nasa kanyang sinumpaang salaysay, eight thousand.
Hindi rin po siya sinusweldohan. Parehas po kaming dalawa.
So hindi kayo, nag, siyempre nag-uusap-usap kayo pag yung ah, bago matulog siguro o pag may, may libre kayong oras, o Dodong, nakasweldo ka na ba? Nag-uusap-usap kayo. Nalalaman nyo rin na yung iba ay nakasweldo. Siyempre, ah, pupunta sa palengke yan, bibili ng, ng bagong damit, siguro magpapadala ng pera sa kanilang mga kamag-anak. Napapag-usapan ba yan? O lahat kayo hindi pinasweldo, may pinipili lang na
Kami lang po dalawa ni Kuya Dodong.
ang ayaw pasweldohin.
Opo.
Bakit kaya?
Eh, hindi ko po alam.
Si Dodong sinasaktan din?
Hindi po.
Bakit?
Tinataasan lang po ng boses ni ng amo ko.
Si Dodong ba bago lang o kasabay mo?
Kabag baguhan lang po.
Bago lang. So mga twenty twenty-one, twenty twenty-two.
Bago lang po yun eh.
Si Dodong ba nandun pa hanggang ngayon?
Wala na po.
Paano siya nakaalis? Sa iyong pagkakatanda.
Tumakas po yun eh, na hindi nagpaalam.
So, o hindi kayo nag-usap, ah, L B, ako hindi ko na kaya ito, tatakas na ako, gusto mo ba sumama sa akin? Wala bang ganon?
Hindi, wala po.
Hindi ka nahikayat nung tumakas si Dodong na, ay, tatakas na rin ako. Anong taon tumakas si Dodong? Sa isa yung pagkakatanda. Hindi mo na matandaan?
Hindi ko napunta.
Pero tumakas siya. Dala-dala ang mga damit, hindi na nagbalik.
Eh, wala po siyang dalang damit.
Taga saan to si Dodong? Attorney, paano, paano tayo nagkaroon ng sinumpaang salaysay ni Dodong? Eh, nakatakas na pala ito. Paano mo ito nakontak?
Uh, actually, Your Honor, uh, Dodong uh, communi- uh, was interviewed by Mister Dennis Datu.
Ah, na-interview sa T V.
Then, uh, Mister Mister Dennis Datu gave to me the number of the person handling Miss Uh, Dodong.
Miss ba ito? Lalaki.
The, the person handling Dodong, because according to the Yes, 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 Your Honor.
Di, pero si Dodong lalaki ito. Okay.
But the person handling Dodong is the, uh, it seems that his employer. He was brought to uh, uh, nearby municipality for security reason.
So, si Dodong ay nasaan ngayon?
So
Nasa Mindoro o nasa Batangas?
uh, I believe he, he was in Mindoro, but he uh, I attended the uh, Office of the City Prosecutor when he subscribed that sal- sinumpaang salaysay, Your Honor.
So lumabas na, he came out in the open, si Dodong now is, is no longer in hiding and is willing to testify. So itong si Dodong ay naging bahagi rin ng household, tumakas, hindi na nainda yung... Sinak, hindi sinaktan, ah, L B?
Hindi po.
Tumakas lang.
Opo.
Dahil hindi pinapasweldo.
Opo.
Hindi ka niyakag.
Pa?
Hindi ka inanyayahan na tumakas din.
Hindi po.
Hindi kayo nag-usap.
Hindi po.
Ngayon, nagkakit, nagkausap na kayo ni Dodong?
Hindi pa po.
Eh, pero titistigo siya para sa'yo. Ayan, oh. Ang, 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 ang sinumpaang salaysay ni Dodong, nakalagay dito sa number four paragraph, nakita at nasaksihan ng dalawang mata ko na inuutusan din po ni Missus Ruiz sa pananakit, panggugulpi, paninipa, panununtok kay L B ang kasamahan namin na mga trabahador din na sina Patrick at J M. At hindi ko po alam, teka muna, patapos muna ako.
Opo, totoo po yan.
At hindi ko po alam at batid ang mga tunay na pangalan nila kung mga tiga saan po. So meron bang kasamahan ka sa trabaho na Patrick at J M?
Opo, totoo po yan lahat ng mga salaysay ni Kuya Dodong.
Ayo, ilang taon na to si Dodong?
Para pong nasa fifty-eight na po yan o fifty-seven.
Oh, yung Patrick at J M, tumakas din?
Hindi ko lang, yung po si J M, matagal na po siyang wala doon.
Pin-, pinapasweldo? Hindi pinapasweldo?
Nagsusweldo po siya.
Ah, si Patrick?
Ganon din po. Ewan ko lang po kung nandun pa hanggang ngayon yun si Patrick.
Itong Patrick at J M, sinaktan din sa iyong pagkakaalala?
Opo.
Sinaktan din?
Opo.
Anong pananakit sa kanila?
Yun nga po, sinusuntok-suntok po.
Ah, sinuntok din. Lalaki pare. J M ba? Babae, lalaki?
Babae, lalaki po.
Lalaki. Sinaktan din ito. Nino? Sino nanakit?
Yung, pong, yung dalawa po, si J M at si Patrick.
Hindi nga, sinaktan sila nino. Sino ang gumulpi sa kanila? Sino ang nanak?
Ay, wala po. Hindi po.
Ah, ulit.
Ako lang po ang sinasaktan.
Ulitin ko. Si Patrick at J M ay naging saksi ng pananakit sa iyo sangayon kay J R. Kay Dodong. Pero ang tanong ko, si Patrick ba at si J M ay sinaktan din, pinaglabisan din, pinagmalupitan din?
Hindi po.
Hindi. Saksi lang sila.
Opo.
Pero sila ay pinapasweldo.
Opo.